So, what's up? <laughs> Alright, sa lahat ng ah, kapatid dyan, all over the world, long live sa inyo. So, pupuntahan ko yung aking mga alagang kambing. At ah, yun lang, papakita ko lang sa inyo um, yung sitwasyon nila. <laughs> Pero bago ko ipakita, no, eto, may nag-comment. Uh, so, ita-translate ko lang kung ah, hindi nyo na unawaan, kung hindi nyo na naintindihan. Ayun sabi nila, oh. Sabi niya, ah, naiinggit ako sa ah, inyong ah, organisasyon. Ayan, sikat na sikat kayo. At ah, number one ang iyong ah, ah, organisasyon na Alpha Kappa Rho, solid. So, patuloy daw tayo. Ayan, sa nag-comment na to, ah, saludo sa iyo. Maraming maraming salamat sa compliment. Cheers and peace. <laughs> Sa, eto sila. Yun oh. Oh. <laughs> Sabi. <laughs> So, okay naman sila. Ayun lang. So, ingat kayo lagi ah. Peace!